Ito yung ating ano. Ito, tinapon ko na ibang kalat dito sa ilalim dahil ginagawang tambakan ni Myler. Yung mga gamit niya. Yan ang yung labasan, no? Ganda, di ba? Ayan. Ito, sasabit, yung bibili na lang ang ano ng lagay ng computer. Pansamantala yan muna. Maraming dapat pang ayusin, bilhin. Ito nga, wala pang divider. Ah. Nagiging divider lang, ayan. Pansamantala. Darating ang time, magiging kwarto rin yan. Dalawang kwarto. Kaya sopa na yan, malilipat doon. Malilipat doon sa may lagayan ng ano na yan. So, ito yung ating lababo. Hmm. Ito rin, mapapalitan. Papalitan yan ng gas stove dahil ang taas eh. Bili ni Myler. Sabi ko palitan dahil ang hirap magluto ng ano, ng mataas ang ano. So, ayan guys, yung bahay. Hmm. Linis na. Lenoleum na siya. Tsaka na lang i-tiles yan kasi pag napataasan na. May plano kasing gawing bato hanggang taas. So, tsaka na lang natin i-tiles yan pag nabuo ng bato ilat to. Mag-iipon muna ng malaki para mapabato ito. Katulad ng ibang bahay na nandito. Ito yung kwarto namin. Ayan ang magiging kwarto namin. Ayan o. Ayan o. Nakaabang na yung sa pinto dyan. Yan ang magiging kwarto. Didibisyonan yan. Ito. Ayan. Maluwag para sa aming dalawa. Tapos ito rin magiging kwarto to eh. Yan, magiging kwarto yan kaya dalawa. Hanggang dito siguro. Hanggang dito. Para makakakilos pa rito sa may lababo. Ayan. Malinis na naman. Ayan. So, ito yung C R. Ito yung aming ref. Ref na ewan. Ayan. Diba?
Yan yung aming ref. Mm. Stock niya na yan. For two weeks. Mm, itlog. Gusto nyo ng iced coffee macchiato? Ayan. May soft drinks para sa mga bisita yan. Ito yung aming C R. So, ayan guys. Mm. Simple lang, diba? May tubig. Mm. Yan ang aming C R. Ito yung wala pang pinto. Nandun pa eh. Kakabit pa lang. So, ito na yung kabuuan. Malaki rin naman siya eh. Kung mapapataasan to, puro sala lang tong baba. Malaki. Ayan. Actually, meron pa sa harap eh. Ito yung gagawin parang terrace. Yan. Kaya maluwag pa yan. Magiging tambayan pa tong labas. Dahil pag nag-inom sila, hindi pwedeng doon sila sa loob. Gusto ko dito lang sila. <laughs> Diba? Ito yung kapitbahay. May ginawa silang higaan dito sa ibabaw ng puno. Ayan o. Oh. Diba? O, diba? Ito lang yung simple naming bahay ah. Pero flex ko na yan dahil kahit ganito lang ito eh peaceful. Tahimik. Solo kang nakakapag ano sa sarili mo. Yung mga pinagkalatan kanina, niligpit ko na. Pero ito, gagawin talaga to. Bububungan pa ulit ito para maging terrace niya. Para pwede rin ano, tsaka namin babakuran ng ano. Parang bakod, ganyan. Babakuran, ganyan, no? Hmm. Naman sila, hindi pa gaano rin nagpagawa. Mga hindi pa yan nagpapagawa, iilan pa lang. Ayun, may nagpapagawa doon. Ayun, maganda yung kubo. Ayan, ito, maganda yung loob nito. Labas lang ang hindi maganda rito, pero pag pinasok mo loob nito, napakaganda. Kala nyo, ha? Kagandahan lang dito pag kumakain kami, pag nandito pa yung lamesa, kasi mangyayari dyan, doon na lang namin ilalagay yung lamesa banda. Para lumuwag siya. Kasi ito, magiging sala na to. Yan, tanaw yung mga yan, no? Hmm, diba? Ayan.